Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa vlog ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ang mga ginagawa ng ka-LDR mong lalaki kapag mahal ka talaga. At kung handa na kayong lahat, magsimula na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang ginagawa ng lalaki kapag mahal ka talaga sa LDR is nagme-message kapag kagising at nagme-message din bago matulog. Yan ang unang ginagawa ng isang lalaki, ng ka-LDR mong lalaki kapag mahal ka talaga o love ka talaga. Alam niyo mga ka-inspired, ang tunay na pagmamahal ay palaging talaga namang nasa isip, hindi lang nasa puso. Diba? Ngayon, sa mga sinyals kapag iniibig ka talaga o gusto ka talaga o mahal ka talaga ng isang lalaki o ng partner mo, ikaw isa ka sa mga unang naiisip niya pagkagising niya. Dahil doon magme-message yan sa'yo. Ganon din bago matulog ka-inspired. Talaga namang isa ka sa mga naaalala niya, kaya nga di ba, nag-go good night o tumatawag muna. O kaya naman nagme-message muna sapagkat naaalala ka niya. Dahil mahalaga ka, dahil mahal ka niya. Sa isa pinaka talaga namang senyales ng isang lalaki ay tunay sa'yo, kahit pa LDR kayo. Talaga namang ginagawa ng isang lalaki sa LDR kapag mahal ka talaga, ka-inspired. At paano ang ginagawa ng lalaki sa LDR ka-inspired kapag love ka talaga is kahit busy yan, ay nag-update pa rin sa'yo. Ng pangalawa ka-inspired, alam nyo, isa sa pinakamagandang dapat mong makita sa isang lalaki. Kapag yan ay ginagawa niya sa'yo, siguradong mahal ka niya, kahit magkalayo kayo. Alam nyo mga ka-inspired, mga kalalakihan, sa totoo lang, karamihan sa amin, ay hindi talaga namin masyadong gustong mag-update lagi. Sa totoo lang, yan ang parang nature o personality ng isang lalaki. Ang madalas na gustong laging mag-update at babae. Ang lalaki kasi minsan tamad mag-update eh. Diba? Minsan ano yan, parang ayaw nga minsan magpaalam eh. Kaya malaking bagay at masasabi nating totoo at talagang mahal ka ng isang lalaki kapag siya ay laging nag-update sa'yo kahit sobrang busy niya, kahit marami siyang ginagawa, kahit pasabihin natin kay inspired na konti lang yung time niya dahil nga sobrang busy niya, eh palagi ka pa rin niyang naiisip, kaya lagi pa rin siya nag-update sa'yo. Ayaw niya mag-alala ka, gusto niyang makamusta ka, gusto niyang magkausap kayo. Dapat siyang talaga namang hangaan mo sapagkat hindi lahat ng lalaki ay ganyan. Ka-inspired. Sa mga sikreto upang malaman mo na ang partner mo sa LDR ay totoo sa'yo sapagkat ka-inspired, palagi siyang concerned sa iisipin mo tungkol sa kanya. Dahilan kung bakit palagi siya nag-update sa'yo sa mga signs na ginagawa ng isang lalaki kapag mahal ka talaga niya.
At ang pangatlong ginagawa ng lalaki inspired sa LDR kapag mahal ka talaga is walang kupas sa pagiging consistent sa'yo. Yan ang pangatlo ka-inspired. Isa sa pinakatotoo at legit kapag ang lalaki sa LDR o ang ka-LDR mo lalaki ay hindi nagsasawa, hindi nagbabago, talaga naman palaging consistent sa mga ginagawa niya para sa'yo. Talaga naman ka-inspired, mahal ka talaga niyan. Alam niyo, ang sa pinakamahirap patunayan ay ang pagiging consistent. At kung ang isang lalaki, lalaki man o babae, ay nagiging consistent sa iyo, talaga namang mahal ka niyan. Diba? Lalo na sa LDR. Ang totoo nga, mas mahirap maging consistent pag LDR eh. Diba? Mas mahirap maging consistent pag LDR sa maraming dahilan. Ngayon, kapag ang lalaki talaga namang bihira lang magparamdam sa'yo. Kapag ang lalaki nagpaparamdam lang kapag may kailangan sa'yo. Magkalayo na nga kayo, minsan na lang siya kung magparamdam para bang ginaghost ka pa. Matagal mag-reply, bihira lang makipag-usap sa'yo. Hindi nag-update, ni hindi nagpaparamdam sa'yo. Palagi ka pang ini-ignore, palagi ka pang talaga namang hindi kinakausap, hindi siya consistent sa'yo. Hanggang sa umpisa lang siya magaling, pero pag ang isang lalaki, mula umpisa hanggang ngayon, consistent siya. Palagi niyang pinapakita, pinaparamdam at pinaparanas sa'yo na totoo siya sa mga ginagawa niya nung una hanggang ngayon. Talaga namang mahal ka niyan ka-inspired. Dahil nakaya niya at napatunayan niya sa pagiging consistent niya na siya ay totoo sa'yo kahit pa LDR kayo. Ganyan ba ang boyfriend mo? Ganyan ba ang asawa mo sa'yo? Ang lalaking mahal mo? Eh kino-congrats kita. Dahil hindi lahat ng lalaki sa LDR ay ganyan. Since sa mga talaga namang ginagawa ng lalaki, kahit pa LDR kayo, kapag mahal ka talaga niya, ka-inspired. At ang pang-apat na ginagawa ng lalaki ka-inspired sa LDR kapag love ka talaga, is ipapakilala kayo sa pamilya at mga kaibigan niya. Ang pang-apat ka-inspired, ipapakilala ka niya sa kanyang pamilya. Sa isa pinaka talaga man tanda ng tunay na pag-ibig at walang halong panloloko, buong-buong katapatan at katotohanan sapagkat ka-inspired pamilya na yon. Alam nyo, isa sa pinakamalaking hamon para sa mga kalalakihan, yung ipakilala yung girlfriend niya o yung partner niya sa pamilya nito. Bakit? Kasi yung iba maraming chicks, marami nang napakilala. O ayaw niyang mabuking siya, ayaw niyang i-booking siya ng mga kapatid niya, ayaw niyang i-booking siya ng mga magulang niya na, teka lang, may pinakilala ka na nung nakaraan na. Teka lang, break na ba kayo ni ganito? Break na ba kayo ni ganyan? O, di ba? Ngayon, pag ang isang lalaki ay talagang sincere sa'yo, totoo sa'yo, wala siyang tinatago, hindi siya nagsisinungaling, malinis ang intensyon sa'yo, seryoso at gusto ka talaga, mahal ka at may plano sa'yo, nirerespeto ka at talaga namang iniibig ka, ipapakilala ka niya sa kanyang mga magulang.
Ipapakilala ka niya sa kanyang pamilya, kahit pa sa kanyang mga kaibigan, sapagkat siya ay talaga namang mahal ka. Isa sa mga sikreto at dapat mong malaman na ginagawa ng isang lalaking tunay sa'yo kahit pa magkalayo kayo. Kapag nagkita kayo, ay ipapakilala ka niya sa lahat. Kahit pa sa video call lang, ipapakita ka niya sa lahat. Lalong-lalo na sa pamilya niya at mga magulang ka-inspired. At ano namang ginagawa ng lalaki ka-inspired sa LDR kapag love ka talaga is araw-araw nagsasabi sa'yo ng I love you. Yan ang panlima ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, ang isang lalaking tunay na umiibig, isa sa mga talagang palatandaan na mapapansin mo sa kanya. Palagi siya nagsasabi sa'yo ng I love you. Alam niyo mga lalaki, karamihan sa amin ay mga logical. At hindi kami palaging emosyonal. Diba? Kaya nga minsan, yung lalaki tahimik lang at hindi halos nagsasalita. Pero pag ang lalaki ay mahal ka, dulot ng emosyon niya, ng damdamin na nararamdaman sa'yo, ang damdamin na yun na naglalaman ng pag-ibig para sa'yo ay bubukas ng bibig niya at sasabihin niya sa'yo. Kaya palagi mong maririnig, talaga naman sa call man, video call o kahit pa i-message niya pa yan sa text or sa chat. Palagi yan araw-araw. Diba? Diba sabihin ng iba kay inspired, bakit naman yung partner ko, yung mister ko, yung boyfriend ko, hindi araw-araw nag-I love you? Eh, at least nag-I love you pa rin. Kasi, yung iba, ni halos hindi nga nag-I love you eh. Kung hindi pa mag-I love you yung babae, hindi pa mag-I love you yung lalaki. Kailangan pang mauna yung babae. Diba? At least nag-I love you pa rin sa'yo. Eh, ibig sabihin lang nun, siguro, sa real talk lang ha, ibig sabihin lang nun, mababa pa yung interest o attraction, or baka hindi ka pa ganun kahalaga, or hindi ka pa niya ganun kamahal. Diba? Sa totoo lang, kaya naman lagi ko sinasabi sa inyo ang mga sikreto upang mas lalo kang mahalin, at ibigin, at hanapin, at kabaliwan, at habulin ng isang lalaki. Diba? Kaya para ang isang lalaki ay laging talaga namang maging totoo sa'yo. Yun na nga, yung mga huwag kang lagi magparamdam, huwag kang laging available. Huwag mong pakitang sobrang mahal mo siya. Yung mga tinuturo ko sa inyo kay Inspired. At sa mga talaga namang totoo, ginagawa ng isang lalaki kahit pa long distance kayo, kahit nasa LDR kayo, palagi siya nag-I love you. At kung ganyan ang partner mo ngayon, ay binabati kita sapagkat hindi lahat ng lalaki sa LDR ay ganyan. Yung iba, talaga namang hindi mo malaman kung totoo o hindi. Sa mga sikretong dapat mong malaman upang ang lalaki malapit mo, sabi mo sa sarili mo na siya ay totoo sa'yo. At mga na ginagawa ng lalaki kay Inspired sa LDR kapag mahal ka talaga is, kahit LDR kayo, nagagawa ka pa rin niyang isurprise. Yan paan kay Inspired. Nagagawa ka pa rin niyang sorpresahin. Sipin mo, LDR kayo, long distance relationship.
nagsusurprise pa rin sa'yo. Tulad ng halimbawa, birthday mo. Akala mo, babatiin ka lang niya sa chat or sa call, sa video call, greetings lang din niya. Hindi mo alam, meron na pala siyang pinadala para sa'yo. Magugulat ka lang, may darating sa bahay niyo na kung ano mang regalo o cake o sabi nating bagay na gusto mong alam niya. Laging, laging may sorpresa pa rin. Yung hindi mo inaasahan, ipapakilala ka pala sa mga magulang niya sa pamamagitan ng video call. Or di mo inaasahan, bumili na pala siya ng ticket mo or ticket niya para magkita na kayo. Lagi siyang may sorpresa. Kahit may LDR kayo, ang tunay na pag-ibig ay talagang palaging merong paraan upang mapadama mo sa tao ang iyong pagmamahal. Kahit pa magkalayo kayong dalawa, talaga namang laging may solusyon ang lalaking tunay na nagmamahal sa'yo. Hindi siya mapapalagay para lang malaman mo at maramdaman mo na siya ay tunay sa'yo. Tulad ng palagi siya nagsusurpresa sa'yo kahit pa magkalayo kayo, ka-inspired. Dapat mong malaman yan kung ganyan ang partner mo sa LDR ay napakaswerte mo, sapagkat hindi lahat ng lalaki sa LDR ay willing mag-effort at gumastos para sa babae na talaga namang sinasabi niyang mahal niya. At kung totoong mahal ka niya, isa yun sa mga gagawin niya. Senyales na ang lalaki ay tunay sa'yo sa LDR, ka-inspired. At ang pitong ginagawa ng lalaki ka-inspired sa LDR kapag love ka talaga is may plano talaga siya sa inyong dalawa. Yung papito at pinakahuli, ka-inspired. Alam nyo, napakahalaga ng plano sa LDR. Kung ang isang lalaki meron talagang plano para sa'yo, ibig sabihin lang niyan tunay kanyang mahal. Hindi siya peke at di siya talaga namang nagloloko lang. Para natin masasabi na ang lalaki may plano talaga sa'yo? Ibig sabihin niyan, ginagawa niya talaga ang mga sinasabi niya. Nakikita mo talaga na nagsusumikap siya para matupad ang pangako niya sa'yo. Para mangyari ang plano niyong dalawa. Na makapagkita kayo at magsama na. Para hindi na kayo habang buhay LDR pa. Nagsusumikap siya, nagtatrabaho, nag-iipon. Wala namang nagtatanong, nagsisearch kung paano na magiging magkita na kayong dalawa. Lahat ng paraan ginagawa niya na para lang mangyari ang mga pinaplano niyong dalawa. Kasi yung iba, puro lang salita, puro lang plano, puro lang isip, puro lang ngawa. Pero totoo, wala namang ginagawa. Di mo makitaan ng effort ang ginagawa, nakatambay, umiinom, nagsusugal, palakwatsa, puro forma. Hindi naman ginagawa yung mga pinlano nyo, yung pinag-usapan nyo. Diba? Seryoso ba yun pagka ganon? Pero pag lalaki nagsusumikap, nakikita mo, yung planong pinag-usapan nyo, yung planong binuo nyo, ay talaga namang pinagsisikapan niyang mangyari. Ang lalaking yan, ka-inspired, ay talaga namang merong tunay na pag-ibig sa'yo at napakaswerte mo at dapat kang magdiwang sapagkat ang pagmamahal niya sa'yo ay tunay. Kahit pa LDR kayo, ka-inspired.
So mga support lang po, mas salamat po mga support sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba, sa mga di pa po nakasubscribe. Subscribe na po mga support at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago po akong i-upload na video at sa mga gustong magpa-coaching or magpa-advise. Paki-message lang po ako sa aking Facebook ay po yung profile picture ko at pakichat ako. Ako mismo ang magre-reply sa inyo pag-usapan ninyo problema sa pag-ibig at relasyon. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!